Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, nakapag-vlog din tayo dito sa YouTube natin. Ayan, uh, one forty na. Ayan mga Abel. So ayan, uh, naka-display ngayon yung mga summer natin ng T G R C at saka ng B B C. Ayan. Tsaka meron palang isa. Ito pala, pang June. Uh, pare natin. Pare tapos combine ng Thomasian. Yan. Yan yung June. Yung, yung June kasi namin, summer ng pare yun. Oh, itong yellow orange na to is uh, T G R C. Yan. Itong yellow, yan yung B B C mga Abel. Oh. Kasi yung ibang B B C doon mga Abel is okay na. Naronda na sa atin yung B B C at saka T G R C. Ilan-ilan na lang yung mga hindi naronda, yung mga yan mga Abel. Oh. Then meron pa nga tayong uh, ibababa doon. Ito, yung itim natin na yan. Ayan, ayan oh. Yan, B B C yan mga Abel. Oh. Si B B C yan. Anak ni Kapos, ayan oh. Ayan, anak ni Kapos, ayan oh. Black check pa rin. Mm. Bale, may kapatid ito dun. Ah, hindi ko lang ma ano diyan kung sinong kapatid eh. Kung sinong mga kapatid dyan sa itim o kaya nandun sa labas. Ah, ah, tama, ito to, andito. Andito pala yung mga kapatid niya. Yung itim, ayan, yung dalawang itim na yan, yung kapatid. Mm. First, aba, bal, teka lang. Kapatid sa nanay pala, itong dalawang to. Tapos eto, asan yung isa? Ayun pala yung isa. Ito to, nandito sa ilalim. Ayun. Yan. Medyo ginagamot ko siya kasi tinamaan siya ng sipon. Mm. Pero malakas na siya kumain. Ano lang, parang medyo, eh, namumula-mula lang yung ano niya, namamasa-masa lang yung ilong niya. Kaya ko, sineparate ko muna mga Abel para sigurado tayo. Tapos, binibigyan ko ng Amtyl. Ayan. Para sigurado mga two to three days lang, okay na yan. Yan yung kapatid niya mga Abel, oh. Yan yun. Yan yung ano natin, Black Victoria. Ayan. Tapos si Kapos. Then, ito naman, T G R C rin to mga Abel, oh. Anak ni ano, anak ni, ano yan, ni seventeen overall at saka ni J M. Uh, Johnson President natin, ayan. Lahi ito ni J M, ayan. So, bago nga nabili sa atin si seventeen overall is, ayan, nakapagpalabas tayo. Kaso, pinasiter ko muna dito kay Merwe at saka kay Pangit. Kasi itong si Pangit is bata pa. Pero ilang beses nang nangitlog yan sa loob ng tropa natin. Kaso hindi niya pinalilimlim, tinatapon niya lang ng tinatapon. So ngayon, nakursunadahan ko to kasi ang anak o kapatid nito is uh, nanalo ng patibayan, dumulo. Tapos uh, clock pa siya. Kaya sabi ko, pre, uh, kailangan ko yung pangit na yan, bigay mo sa akin yan. Nakuha nga natin sa tropa yan. Uh, bale, yung second clutch niyan, yun. Uh, papipisa natin mga Abel. Pero yung isang singsing niyan o magiging anak, baka ipalipad uli natin kay paring Joy Joy sa Kosa. Yan. Para maganda yung laban. Para maganda yung laban nitong mga itim natin.
Then, yun nga, yan na lang yung natitira natin, ano, ah, B B C at saka T G R C. Pero ito, possible tong si Hawk. Ito yung Hawk natin eh. Yan tinatawag natin Hawk. Kita niyo yung ulo, kulay green, no? <laughs> Si The Hawk yan eh. Ito, possible to maging uh, stock bird na lang. Kasi yung tiyahin nito o kapatid ng nanay nito is naka uh, pwesto ngayon sa B B C, second overall. So ngayon, ito, anak to ng kapatid ni ano ni second overall, kasi seventeen overall sa pare. So ngayon to, pwede natin gawing stock kasi ito ang tatay niyan mga abel. Ito. Ito yung tatay niyan. Yan. Ito si uh, J M. Itong J M na to, anak naman ito ni Inbreed. Inbreed Vandenbroek. Tapos, ito yung pinakatatay. Ayan. Yan yung foundation natin na J M. Yan, Jansen Press. Oh. Yung press natin. Yan yung pinaka-foundation bird natin. So, nag-stock nga tayo nito kasi nga, dapat panlaban natin to sa B B C ngayon. Naka-young bird dapat yan, no? Kulay puti. Kaso di na natin inilaban. Mm. Mm, ayan, no? Gandang ibon yan. Pero rumonda na to sa akin, mga abel. Tapos, pinarisan ko siya. Ito, yan, no? Sana, harinawa, mangitlog na. Ayan. Si J L. J M din pala. J M din pala to. Ito pala, hindi pala J M, J P pala, J P. J P pala ang tawag natin dito, J P. Yan. Ito si J P. Ito yung foundation natin ng J P. Yan. Tapos yun, ang J M. Ito ang J M. Ayan. Yan yung lahi natin ng J M na bago ngayon, mga abel. Kung alam niyo yung Jelema, Jele Jelema, yan. Si J M yan. Yan yung tinatawag natin J M. Yan yung magiging foundation natin ng Jelema, J M. Yan. Then, eto pa mga abel, meron pa tayong isang J M dito. Ito. Kapares naman ng foundation bird natin ng J, J P. Yan, J, Jansen Press. Ito naman si J M. Ayan. Yan. Pwede tawagin natin Jele Jelema, J J M. Oh, pero mas maganda rin J M. Ayan, oh. Gandang ibon mga abel. Oh, kita nyo. Solid yan. Solid na ibon yan. J M na yan. Oh. Ayan yung egg. So, yung egg niyan mga abel, nag-egg na nga yan. So, yung unang egg niyan, possible, lagyan natin ng B B C. B B C two K banded at saka P U F na winter. Then, susunod na clutch, kasi dalawang clutch gagawin natin. Yun, sisingsigan naman natin ng pare. Yan. Pare tapos combine. Tingnan natin kung ilan yung magagawa natin dyan, ano, clutch. Kasi dito kasi, ito kasi medyo bata pa eh. Pero yun, malapit na.
Then, eto naman, eto namang dalawang young bird na to mga Abel, update lang tayo, is ito yung ipalilipad natin kay paring Joy Joy sa ano. Alam ko pare niya to oh, ililipad, eh, anong gandang ibon, no. So, itong isang itim na to is anak nilang dalawa, ni, ni Kapos at saka ni Litar. Pero yung white plate na yan is itong anak. Ah, ito ang tatay pala, anak. Ito ang nanay tatay, ayan, si Itim at saka yan. Kasi, ang kwento nito, sabay silang nag-egg. Kaso yun, nabasag yung isa, inapaan ata nito kasi masungit to eh. Inapaan, nag-crack. So yun nga, ah, lumabas yung pinaka, ah, ano niya, ah, tawag dito, laman ng itlog. Tapos ito, yung isa, hindi fertile. Kaya ngayon, no, mga abel, oh, second clutch. Tapos ganyan, no, isa lang inilabas. Kasi yung first clutch, hindi rin fertile yung isa. Kaya ngayon, ginawa ko, total, sabay naman silang nag-egg neto. Pinapisa ko na lang dito. Yan. Kaya yan, tigisa sila ng anak. Yan, nakita-kita nyo mga kabel, oh. Ganda. White flight. Pero pares white flight, oh, kita nyo. Hmm. Naglabas ng white flight. Ito naglabas. Ito kasi, titar naglalabas na white flight. Yan. Kaya yan, may white flight yan. Pero yun, ito, sigurado. one hundred percent, oh. Kasi tatay niya si Kapos, kita nyo, white flight, blue bar. Mm. Pero ito, walang white flight, pero may kidlat. Ayan, may kidlat sa ano, dalawang mata, sa dalawang gilid. Ayan. Kaya legit na ano yan, anak nila. Ayan. Then, dito, ayan, meron ng si Pandora, may itlog na rin. Ayan. Sisingsingan din natin ng P U F at saka ng pare yan. Hmm. Tsaka ng B B C. Then dito, ayan nga yung pinares natin nung isang araw, si Silitar na galing kay Igan Williang. At saka ito yung ating Jansen, ah di, bale Peter, uh, Peter C na Vicente Ngona, nanay ni Miss D Q. Yan.